Hello mga katutot ka-D I Y, kumusta po kayo? Sa araw pong ito ay ating pong pag-uusapan ang uh, isa pong electric fan na medyo po mahina po ang ikot at uh, medyo may problema po ang kanyang uh, shafting. Ito po, nagwi-wiggle po siya. Although wala naman pong problema ang kanyang bushing ay dahil ito po ay uh, bearing converted na. So unahin po natin tingnan ang kanyang uh, motor. Check natin ang motor niya kung may problema. Yan, nakaset up na po ang ating uh, digital multimeter. And then naka-connected na tayo sa ating common. And then itong dalawang yellow ang ating capacitor. Ayan po, naka-short po siya dito sa common. Ito ang ating capacitor. Okay naman. Steady ang kanyang reading. Number one, four sixty-nine, steady rin reading. Number two, hindi erratic at hindi continuous din na reading, steady rin. At ang number three ay steady rin na reading. So wala po tayong problema sa ating motor. So sunod po natin itong ating capacitor. Check natin capacitor natin. two microfarad ang kanyang uh, uh, capacitance. Gagamitan po natin siya ng ating pong digital multitester with the uh, capacitance function. Ayan po. Lagyan natin sa two microfarad. Oh, zero point six four seven. So, uh, mababa po. So, ibig sabihin, capacitance po ang ating problema at ito ang ating mababang capacitor. So, palitan po natin ang two microfarad. Ito, bago po ito, four hundred volts. So, i-check po natin. Gamit din po ito ang ating digital multimeter with capacitance function. Medyo may delay lang ng konti. Okay, one point nine nine. So, pasado po siya. Within the tolerance po siya.
So ito po, nai-set up na natin itong bagong uh, ating shaft. Medyo uh, i-adjust lang natin yung uh, rotor para po masentro. Base po sa ating uh, standard na pinagpalitan kanina, fifty-three millimeters po dapat ang distansya dyan sa likod. So ganito lang po pag-adjust niya, hawakan nyo lang po, huwag nyo nang isasangkalan sa semento o sa kahoy. Hawakan nyo lang po para hindi ma-deform yung po ang ating shaft. So medyo malayo pa, adjust pa natin siya. Dahan-dahan lang po ang palo, ingat lang. So ayan, fifty-three, fifty-three millimeters, so okay na po siya. So ito po rotor natin, okay na base po sa ating setup kanina bago natin palitan. So ayan, dito po ang hugot sa bandang likod. At pag pinasok po ay dito naman sa bandang likod din, pukpok lang dito sa bandang harap. Hawak-hawak lang po, huwag niyo isasangkalan sa matigas na bagay para hindi po ma-deform itong ating rotor. Dito po sa likod ng pasok at labas. Okay po. So yan, binalik na natin yung dati niyang uh, mga washer at uh, spacer. At yung uh, dati rin kanyang uh, bearing, makita nyo, meron siyang mark. Meron siyang uh, bushing hole mark. Ayan. Yung po nakalubog, ganun po nakalubog doon sa bushing hole yung ating pong bearing. Yan po yung bushing hole. Ayan. Hindi makita nyo, meron pa siyang mark doon sa loob ng pagkakalubog po nitong bearing para hindi po siya gumalaw. Pasok na pasok po siya kasi yan sa loob. Okay. So hindi na natin kailangan maglagay pa ng kung ano-ano po na epoxy, husim, o di kaya isesentro pa natin. Self-aligning na po yan. Wala na pong uh, maraming ilalagay pa rin sa ating bearing. So makita nyo, nakasentro siya. Yung ating rotor, ayan. Nakalito yung white lining. Nakasentro dito sa metal na stator itong ating pong rotor. Nakalabas lang yung white lining o yung aluminum. Ayan po, pag ating pong in-assemble siya, ay simpleng-simple lang po. Ito po ang pinakasimpleng pamamaraan pagko-convert ng bearing o bearing na setup. Ayan. Okay. Walang alog. So, check natin kung hindi mahigpit. Okay naman. Dati naman setup ng ating ginamit. Pinalitan lang natin ng uh, shafting. Okay. So, higpitan po natin siya para malaman natin talaga kung gaano siya kahigpit yung ating uh, ikot ng shaft. Test natin. Okay.
Okay, walang alog. Wala na rin uh, pag-uga yung ating pong shaft o wiggle. So, i-an alisin po natin, unlock uli natin. Alisin natin mga tornilyo at ating pong uh, buksan muli at ng ating ma-fix na yung ating bearing. Ayan. Ayan, pag pinix po natin ng glue bearing, sa pagitan po ng washer po ang lagay niyan para hindi po pasukan ang ating bearing ng glue. Within eight seconds, kailangan po natin yang ma-fix. Ayan, ma-fix po natin. Within ten seconds po kasi makukure na yan. So, kailangan po higpitan yan pababa. Itulak niyo pababa para na na pag uh, mamaya in-adjust o kinlose natin, hindi na po siya gumalaw. Okay. So, yan, okay na yan sa likod. Yan po yung bearing location niya, tsaka yung washer. Diyan po natin uh, ilalagay yung glue sa gitna ng dalawang washer. Yan po. Tandaan niyo po, yung washer malapit sa bearing, maliit po yun. Okay. Yan. I-glue na natin. Diinan po natin muli na mabuti para hindi na siya gumalaw pag sinara mamaya at ni ating hinigpitan yung ating dalawang covers. Okay. So yan, okay na po siya. Okay, at kung sakali naman po magkakaproblema, ay tingnan nyo na lang po yung ating uh, episode kung paano po tanggalin yung mga naka-fix na po na bearing at uh, paano po maglagay ng shim sa naka-fix na bearing. Okay, yan po, linisin na po natin siya. Okay. Lalagay ko na lang po sa description box po natin yung iba po natin mga related na videos regarding po dito sa ating pong episode sa araw na ito. Linisin natin. Okay. Ang madumi. So, ikabit na natin siya. So, napakadali lang po ikabit. Magse-self-align na po yan. Tulad po nabanggit ko kanina, yan po ang pinakasimple na pamaraan ng conversion po ng bearing. Gamit po ang number six eight eight na bearing or pwede rin po yung M R one four eight. Okay po. Metal seal po pareho. O, pipikin po natin ng konti para po mas maganda ma-align po ating po mga bearing.
Alright. So, testing natin. Ayan. Ganda na ikot niya. Mabilis na ikot niya. So, hindi natin masyado makita. Lagyan natin ng electrical tape itong ating shaft. Wala na rin pong wiggle yung ating shaft. Ayan. So, lagyan natin siya ng tape. Makita na po natin. Ayan po. So, ayan. Mabilis na po ang ikot niya. Alright. So, okay na po siya. So, hanggang dito na lamang po ang nagtatapos sa ating episode. At kung inyo pong naibigan ang ating pong uh, video sa araw na ito, ay paki-like na lang po. Pakidamay na rin po ang subscribe button bilang suporta po sa ating pong channel. At pakidamay na rin po yung ating pong uh, notification bell para po maging uh, updated po kayo sa susunod ko po mga video na po. Okay po, hanggang sa muli. Bye bye and God bless us all. Ingat po palagi. Paalam!